Mapula man, ginintuan na ang presyo ng kamatis sa ilang pamilihan sa Luzon. Sa Metro Manila, pumalo na sa 200 hanggang 350 pesos, malayong malayo sa 40 hanggang 100 pesos kada kilo noong nakaraang taon. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, umabot ng 120% ang pagtaas ng presyo ng kamatis. Pangatlo ito sa may pinakamalaking ambag sa food inflation noong Disyembre, kasabayan ng mga karne.
Parang wala namang ibang choice kundi sa kamatis talaga kahit mahal. Eh, sarsyado yun eh. Wala namang ibang pwedeng gamitin. Kaya kahit mahal, go talaga.
Kumuha mo lang sila ng tomato paste or tomato sauce, at least malaking tipid. Eh, ang kamatis sa ngayon, ang bili namin eh 260, tapos ang bentahan namin mga 300 or 340. Eh di kawawa naman tayo mga Pinoy.
Napansin na rin ng Malacañang ang kamahalan ng produkto.
Star of the moment is kamatis. No? Napansin namin yan. At other times, mostly bigas. Yung kamatis is local production. Bakit mataas? I wondered why this could happen to us, an agricultural country.
Ayon sa Agriculture Department, may kakulangan sa supply ng kamatis at iba pang gulay tulad ng bell pepper at siling labuyo. Ang salarin ang sunod-sunod na bagyo mula Oktubre hanggang Nobyembre noong nakaraang taon.
Nagkaroon ng significant reduction sa production ng kamatis by 45% going into fourth quarter last year.
Giit naman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, walang rason para pumantay ang presyo ng gulay sa karne. Kaya hinimok nito ang gobyerno na huwag pabayaan ang mga hindi pa nalulutas na isyu ng sektor. Oras na raw na i-develop ang post-harvest processing facilities at cold storage systems para sa mga ani tulad ng kamatis nang hindi rin malugi ang mga magsasaka kapag may oversupply o biglaang bagsak presyo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.